Good morning, good morning. Laging kasama, laging kaibigan. Basta wala lang sampalan. Ito po, galing po yan sa Pateros. Kinuha ni Kuya sa Santa Ana, Kaliwa. Siyempre, taga Pateros tayo, alam natin yan. Nandito po siya nagbebenta ng maalat. Ayan. Dito po kayo bibili kay Kuya. Ayan, sa akin, nanay, huwag niyong kalimutan. Marami kayong pagpipilian. May sapin-sapin, biko. Ah, uh, yun, puto, kutsinta, puto Calasiao.
Puto Calasiao.
Oh, dito kayo pupunta kay nanay.
Bicol, Bicol.
Ayan, marami kayong mabibili rito. Huwag niyo kalimutan si nanay. Pag kayo nagugutom, nakakaramdam kayong gutom, pumunta lang kayo rito.
Dito ka ako sa right way. Pa
Nay, saan?
sa right way.
Sa Right Way, ito.
Pharmacy.
Right Way Pharmacy, andito po si nanay.
Oo, sa may Iglesia ni Cristo.
Sa may Iglesia ni Cristo, huwag niyo kalimutan po si nanay. Pag nakaramdam kayo ng gutom, eto po si nanay. Murang-mura, maibsan ng inyong gutom. Ayan. Para na kayo kumain ng isang kainan. Ayan. May itlog na maalat.
Rice.
Nakabili na kayo, nabusog pa kayo. May kiss pa kayo kay nanay. Yan ang bonus. Don't forget to make a comment, like, share, and subscribe.